Hello mga Jai, samahan niyo nga ako for today's video. Ito nga pala ay naganap pa kahapon. Nga sa mga oras nga yan mga Jai ay nagpe-prepare nga ako ng aking kakainin ngayong umaga. Ako nga lang pala ang kakain mga Jai. Nabanggit ko lang din naman sa inyo dati na itong aking mag-ama ay hindi kumakain sa umagahan. Si Sarah gatas lang yung mga Jai. At kakain niya kung kailan niya gusto sa umaga mga Jai. Ang importante naman dito ay yung tanghalian niya. Kasi kung, uh, umiinom naman siya ng milk sa umaga. So, ox na rin yun mga Jai. And syempre, ang papalin natin ay hindi nga rin kumakain sa umaga mga Jai. Kape-kape lang yan, no, diba? Saan pa nagmana ang aking anak kundi sa kanyang ama? So, mga, sa mga oras ng mga Jai, ay pinapainit ko nga itong natira namin pagkain kahapon. Ito ay in-order pala ni Papalin sa Chinese. As usual mga Jai, kapag wala ka talagang option, wala ka maisip na lulutuin, Chinese talaga malaking sagot mga Jai. Alam yan ng mga Pinay dito. Lagi yan ang suggestion ng mga Dutch nilang asawa. So ayun mga Jai, no. Ito nga palang pinapainit ko is yung chicken, yung grilled chicken, and also meron silang chop suey. Ito ay kaparehas na chop suey na meron tayo sa Pilipinas mga Jai. Ipinaghalo ko na nga mga Jai kasi kung pa isa-isa sayang lang din naman din ang oras. So kain tayo mga Jai. Siyempre huwag natin kalimutan ang manalangin at magpasalamat. So ayan mga Jai. <laughs> O diba, diet ang ating uh, person ngayong araw mga Jai. Kasi nga kailangan nga natin bantayan ang ating blood pressure, ang ating sugar, o diba? At niyayaya ko nga ang ating Sarah kung gusto niya nga nitong uh, carrots. Pero may kinakain na rin siyang carrots mga Jai. Yes, paborito ni Sarah yung ano no, carrots. Kahit mapahilaw yan o luto, kakainin niya talaga yung mga Jai. So, syempre, sinabihan ko rin yan ng kape mga Jai. Syempre, yung kape natin, Day, ay uh, uh, hindi ordinary milk yung ating ginamit. Dahil nga, uh, hindi tayo pwede mag-take ng uh, milk. And uh, ginamit ko dyan ay almond milk mga Jai. O, diba? Para ta- feeling ko nga para ako nagkiketo mga <laughs> Jai, no? At after nga nun, Day, hindi ko na nga nakapakita sa inyo ay nagmadali na rin kami kasi eleven o'clock na yan. Dahil ang meet up namin ng friend ko ay twelve. So, babaybayan nga natin ang Rotterdam mga Jai. So, uh, ayan na nga at nakarating na rin tayo sa wakas. Ito pala ay isa sa negosyo ng aking friend, o diba? Yayamanin ng friend ko, Day. So, sa kanila tong uh, Family Paradise dito sa Rotterdam. Napakaganda nito kasi hindi man siya ganun kalawak the, the usual na napupuntahan namin na in their, uh, in their town. And this one ay ang daming option mga Jai. Ang daming option na pwedeng laruin ng mga bata, mapaiba, um, Kahit iba-iba yung age nila mga jay, sobrang dami talagang hindi kayo mananawa talaga dito. Kasi hindi siya boring na palaruan mga jay. As in. So, uh, may mga educational toy din mga jay. Talaga matututo rin yung mga anak nyo. Yun nga lang, ang entrance natin ay medyo may pagkamahal unlike sa mga iba. Pero sulit naman mga jay. So, nine fifty ito and whole day na yun mga jay. Kung kailan nyo gusto umuwi. Uy. So, after nga nun mga day, dahil fifteen minutes lang naman yung Spell Town from my brother-in-laws, eh, dumiretso na rin kami mga jay. Kasi alas dos na yan. Ah, mag two thirty na nga. Ayan mga jay, no? So, uh, syempre, kailangan namin pumunta na doon dahil yun ang usapan namin is two o'clock. Medyo na late kami na konti, pero okay lang naman. So, uh, pinaglakad ko na rin yung aking mag-ama. Sabi ko, ako na ba yung camera ninyo? <laughs> So, si Papa Lane, yung bitbit niya pala, ay nagdala siya ng wine, no? Para sa kanyang uh, brother, the youngest brother ba? <laughs> So, nandito kami sa loob, ay usual, ang mga bata, tuwan-tuwa talaga sila kapag nagkikita-kita magpipinsan, no? Yung isa, mamaya pa yung dating, apat sila magpipinsan, madadagdagan na naman next year ng isa. So, lima na sila mga jay, di ba nakakatuwa? At nakipaglaro nga itong ating Papa Lane, no? Ito naman aking uh, sister-in-law ay abalang-abala sa pag, uh, pag uh, prepare ng pagkain. Hindi ko na yan tulungan mga jay kasi it's her turn naman, no? Kapag yan nasa bahay mga yan, ako naman yung aligaga mga jay, no? Kapag kami nasa bahay nila, relax lang ako mga jay, no? Sila na bahala, no? So ito yung pika-pika nila. Siyempre dito mga jay, no? Sabi ko nga sa inyo, kapag pupunta kayo sa party ng mga Dutch, habay kumain muna kayo <laughs> bago kayo pumunta sa party ng mga Dutch. As in mga jay, no? <laughs> Pero syempre dito, pinaghandaan naman kami mga jay. So dinner time na yan mga jay. At uh, syempre, alive na alive pa rin ang mga bata. Ay, nagsayaw-sayaw sila mga jay. Hinayaan ko nga lang ang ate Sarah as long as nag-i-enjoy. Pero maraming iyakan at pasaway talaga itong aking anak. Uy, hindi ko na alam ang gagawin ko mga jay. Pero hinayaan ko na, bata man naman eh. Sige, sabi ko nga sa kanya, pasalamat ka Pasko. <laughs> Charot. Actually, second na Christmas na to mga day. So, bago mag-uwi ang mga day, ewan ko baka anong naisip nila at nag-fireworks, fireworks sila. Pero hindi man na kagaya sa atin, no? Sabi ko, wala pa yung bagong taon mga day. Mga excited ang mga mau charot. <laughs> So, yun lamang mga day. Salamat sa inyong panonood. And see you on my next vlog. Bye bye!